44, may lumubog na motor bangka sa karagatan ng Agusan del Norte. Carlo Mateo, ano nangyari?
May katatanggap-tanggap lamang nitong punong tanggapan ng Philippine Coast Guard itong balitang ito.
Nako.
Bagamat kahapon nangyari, ano, dahil nga sa nakasalubong yung malalaking alon sa area ng Lake Mainit, Agusan del Norte, isang motorbangka ang lumubog at nagresulta ito sa pagkamatay ng isa sa mga pasahero. Samantalang dalawa ang subject ng search and rescue operation ng mga elemento ng Philippine Coast Guard. 37 naman ang kumpirmadong na-rescue na. At narito nga si Lieutenant Commander Alger Caprente, ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard. Commander, good morning. Bagamat hindi maganda itong balitang ito. So, meron pang mga hinahanap ano, sa mga oras na ito, no?
Tama po, meron pa base sa report na nakarating sa atin, dalawa pa yung pinakahanap at kasalukuyang pinagtutulungan ng Coast Guard at ng local government unit itong insidente ito. Sa ngayon ay maganda naman yung magiging coordination natin with local government unit.
Oo. So dito, ano yung lumalabas na kadahilanan ng paglubog?
Base sa report ay may naka-encounter sila ng malakas na alon sa lugar dahilan ng pagkabali ng outrigger at tuluyan nga itong paglubog.
Hindi naman kay over capacity, overloading ito, 37 yung sinasabing lugar ng motorbangka.
Kasama po yan sa titingnan natin na pagkatapos nating magawa yung ating search and rescue effort dahil dito tayo nakakonsentrate ngayon.
Okay, maraming maraming salamat mga kaibigan. Si Lieutenant Commander Archie Caprente, ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard. Mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila, ninyong kapuso, Carlo Mateo ng GMA Super Radyo.
Super Radyo DZBB Flash Report!